Ito po. Ito ang simbahan ng Katedral. Ah, Daet Camarines Norte. Patawid ng Macolabo. Ah, si Kuya Paul Gabog. Siya ang nagtinda.
Saan ka anak? Saan ka anak sakay?
Ay, oh, bilis! Ito yung mga damit na pamimigay namin sa Maculabo Elementary School, Paracale District. Ayan. Ito ay sa pamumuno ng Eagles Club. Daget Eagles Club. Ito yung mga damit. Lahat yan tatatakan at dadalhin sa Maculabo Elementary School.
Nag-time-lapse yan? Hindi, ilalagyan mo music? Dad?
Yun mo yun ah.
Huh?
Nalaglag.
Ito po yung mga itinatatak ko sa damit ng Maculabo Elementary School. Ayan po. Ah, para po sa mga damit na ito. Ayan. Ito po ay kusang loob naming pagtulong. Uh, bawat member sa amin ay nagpi-pledge ng kung tag magkakano. Tulad sa akin po ay ang pledge ko po ay itong pagpiprint sa damit. So, kanya-kanya po kaming pledge. Bawat isa sa amin, kung may cash, yun ang pinambili ng damit naman. So, kung meron po dyan na mga nakakaluwag-luwag, pwede naman pong mag, uh, tulungan kaming makapag-donate pa din ng uh, mas marami pa, mas malalaking uh, pwede nating maibigay sa mga nangangailangan tulad po nitong eskwelahan na ito. Um, tawid dagat pa po ito. So, kumbaga ay yung accessibility nila ay medyo may kahirapan. So sa pamumuno ng aming uh, uh, president, club president na si Kuya Orly Talavera, siya ang namumuno sa amin kung paano i-handle, paano paano ang proseso sa pagtulong sa kung sino ang tutulungan. So, ni, nire-research, nire-research po namin yan. Tapos, pinupuntahan, tapos kung ano yung mga pwede namin itulong. So, ayun. Ito, isa lang to sa mga ipamimigay namin, mga uniform ng buong school. And then, meron pang mga note, mga papel, notebooks, mga tsinelas. So, sa mga nakakaluwag dyan na gustong uh, mag-donate din para sa iba uh, at naghahanap ng pwedeng mag-handle, ay kami po ay lubos namin yung ikakagalak. So, may ibibigay po natin yan sa mga talagang nangangailangan. Ayan. So, ayan po. Magtulungan po tayo para sa, hindi lang para sa ikakaunlad ng ating bayan, kundi para na din sa magandang magandang ehemplo para sa mga mga susunod na henerasyon. So, ayan po. Overtime kami ngayon sa pagtatak. Tulong ko ang aking sidekick, si Kuya B-Boy. Kuya B-Boy, hi! Hi ikaw. Hello! Hello! Yan. Marami pa kaming tatatakan. Kaya overtime kasi sa Saturday na ang dala nito. Mm. Pa, marami pa. Ayun pa. Si Kuya Biboy ang tagatanggal nung itong plastic na ito. Ito. Yan. Tapos lulutuin ulit.
Hindi na mainit?
Oo.
Yung ginagawa mo?
Oo. Ito mainit pa.
Yan, hindi na.
Hindi na.
Si Kuya Biboy ang tagatanggal ng
Uh, dumi.
film.
Ha?
Film ang tawag dyan, anak. Yung hawak mo.
Parang glass?
Oh, film ang tawag dyan.
Gamit sa huli?
Hindi.
Ano?
Film yan. Nakadikit yung ano, sticker. Ay yung yan, image.
Ano nagagawa to?
Sa machine.
Uh. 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 Gusto ko Eiffel Tower to.
Gusto mong pataasin yan?
Oo. Gusto ko Eiffel Tower to.
Madami pa man. Madami pa dito. Ito pa. Hmm, ito pa. Madami pa. Yun pa. Hmm.
Uh.
Ay, natapos din. Ayan. Ayan na lahat.
Naantok ka na kay B-Boy?
Yes.
Matulog na tayo?
Kunting antok lang.
Kunting antok lang. Sige, mapahinga muna tayo tapos matutulog na tayo, ha? Okay. Bukas na natin to i-arrange. Bukas na natin i-plastic.
Ano yun?
I-plastic. I-plastic na natin ito para ready to bring na para bukas. So, ang schedule bukas is magmimisa muna ng seven o'clock in the morning. And then, ang proceed ay nine o'clock going to Maculabo na. So, ayan. Pack muna natin ito. Ayan, ready na ang tatlong malalaking plastic. So, ready to bring na yan para bukas. Good morning mga ka-team. Papunta na ako sa katrid-, katedral para ihatid itong mga damit. Nandun din yung aking mga kasamahan. Uh, magkakaroon muna kasi ng Thanksgiving Mass before pupunta ng Maculabo. So, tara!
Mga ka-team sa Cathedral, kunti pa lang sila. Alas siyete pa ang mass, so antay-antay na lang. Ito ang simbahan ng Cathedral ng Daet, Camarines Norte. Nandun na sila yung iba.
Kuya, doon ka.
Ako ngayon sa San Jose Talisay. Ayun po yung bangka na sasakyan patawid ng Macolabo. San Jose Talisay. Ano yung mga to?
Pa, pas,
Mga tsinelas?
Tara doon ko na, kuya.
Ito yung mga tsinelas na ipamimigay sa mga students. Ito?
O, tsinelas.
Yan. Ito naman yung mga foods from Jollibee para sa mga bata.
Ano ito yung sasakyan nito? Sa Sarong Talay lang.
Chicken Joy.
Sarong Talay lang sasakyan nito. Uh, nag-iba ako ng ano.
Yan, unti-unti na naghahakot doon sa bangkang iyon.
Sabi ko sa inyo nagduman si Kuya Marjon.
Kinakarga na ito sa bangka. Yan, nagkakarga sila. Day daw. Igawa pa.
Mabudol kami ni Kuya. Ako, di na ako nagkuha ng top.
Uh, si Kuya Paul Cabog, siya ang nag sa kanya itong kausap ang bangka. So, ang very humble na
Nawala kasi yung video ko paakyat nun.
kernel ng Daet, Kuya Paul Cabog. Ang mga Lady Eagles.
Siyempre.
Ingat kayo, ingat, ingat, ingat.
Alex.
Good luck, good luck, good luck.
Ano? Kami ay si Sarong ano.
Good luck, good luck. Ingat kayo, ingat.
Jacket.
Good luck, ingat kayo, ingat.
Gurang-gurang na yan. Ang ganda na pati oh. Ang ganda na kuya.
Maganda na yan kuya. Isa lang ang ano dyan eh, mayo eh. Ito, palo.
Otong palo.
Naputol eh. Tadi man yan maabot kung sa sa tulay.
Okay, mas.
Corona na. Kaya. Pahalion ta na muna naman tayo.
Iya po.
Kuya, yung life ring, ibaba. Yung bilog. Tapos lagyan ng tali. Timbang kuya, timbang. Balance ang tao, balance.
Maganda ang oras. Maganda po ang oras.
Ang ganda kuya, maganda po. Ako, ako very confident ako dyan. Kasi alam ko malulungkot eh.
Masama po sana kami mag-asawa. Tawag na ay nasa sa bukas. May ibang tao sa bahay niya.
Media assembly, pagkatapos ng media assembly, maghapon.
Yun na. Parang papalabas muna po sa inyo.
Sa cinema.
Ah, papasinin Sarabay na.
Oo, sarabay-sabay.
Ang title po sa likod ng tapas.
Yung story ni Colonel
Oo, si, sino yung kay... Yung pinatay?
Habitan?
Si Habitan. Galing.
Ingat kayo!
Galing yung, galing po yung kay Habitan. Yung po baga alam. Pero ano din po yung drugs, may drugs. Napalitan ko na po yung kay ano pa to. Yung anak ko ganyan ang
Ano ba mga pulis na ano?
May ba na pulis mo? May nawala ba ng pulis?
Eh, di binitawan naman yun.
Pero kung noon, may nawalang pulis na sa babae.
Nagmamaniobra na para makaalis na sila.
Nawala na lang po asawa niya.
Ayan.
Swimming pool lang.
Good luck sa inyo mga ate kuya.
Malaking tinik. Sa swimming pool palit. Mga babae yung ganyan.
Ganda.
Garo summer.
Maganda sana sumama kaso may laro pa ay.
Sabi ko kasi madating yung anak ko, mamaya o bukas, ay walang maasikaso. May ginamit ko niya. Yung daw galing ako. Alas na.
Dito kaya hanggang sa pagpagano nila.
Opo. Gagaan-gaan na. Gagaan-gaan ang sakay. <laughs>
Ay oh, bilis.
Ay, yung piloto dito, taga dito. Taga dito sa San Jose. Alam na po niya na sanay na sa dagat. Sanay na sa dagat.
Ako nandiyan si Kuya Marjun.
Oh.
Tapos ngayon, yan si Kuya Marjun.
Sanay sa dagat.
Oo.
Ang laki po. Ang laki. Pinakamalaki po dito ang bangka yung sa inyo. Meron nga po. Ganito lang oh, ang ginamit namin nung panahon. Nagsama ako dun sa sa grupo niyo ng huli ko, baga na nagpapaputok dyan sa dagat.
Oo.
Puta, nagdidinamit. Ang panahon ni Kuya, ganito na lang yan, kalami. Ang panahon mo, ganyan na lang yan. Ang dami dun. Ay, pag ako natin, sabi ko, ang dami!
Dito sila madaan pag ganun.
Dito na yun, bundok na yun dito. Tapos pag ano.
Oo, patay niya na. Kasi mababaw man na siya. Mababaw siya dito eh. Mababaw dyan.